Kumusta, mga kasaliksik? Ang pamumuno ni Kim Jong Un ay kasalukuyang hinaharap ang isa sa pinakamalaking hamon sa kasaysayan ng Hilagang Korea. Habang matagal nang kilala ang bansa sa pagiging sarado at nakahiwalay sa pandaigdigang komunidad, lumalala ang mga pasakit na bumabalot dito na nagmumula sa krisis sa ekonomiya, kakulangan ng pagkain at pagbagsak ng populasyon. Sa kabila ng mahigpit na kontrol ng pamahalaan, hindi na maitatanggi ang mga senyales ng paghina ng lipunan at ekonomiya na nagpapakita ng napipintong krisis na maaaring magbura sa Hilagang Korea sa mapa ng mundo. Isa sa mga pangunahing suliranin na kinakaharap ng bansa ay ang mabilis na pagbaba ng populasyon. Sa mga nakaraang taon, ang fertility rate ng Hilagang Korea ay bumagsak sa 1.8 punto lamang, malayo sa replacement level na 2.1 na kinakailangan upang mapanatili ang populasyon nito. Habang patuloy na bumababa ang bilang ng mga ipinapanganak na sanggol, nalalagay sa alanganin ang hinaharap ng bansa, lalo na't kinakailangan ng kabataan upang itulak ang ekonomiya pasulong. Nagpahayag si Kim Jong Un ng kanyang pagkabahala sa sitwasyong ito na tinatawag na isang pambansang emerhensya. Sa mga pambansang pulong, nanawagan siya sa mga mamamayan, partikular sa mga kababaihan, na gampanan ang kanilang tungkulin sa pagpaparami ng populasyon. Gayunpaman, ang panawagang ito ay tila hindi nagkakaroon ng epekto dahil marami ang hindi kayang suportahan ang mas malaking pamilya sa gitna ng matinding kahirapan at kakulangan sa pagkain. Ang pagbabago sa fertility rate ay bahagi rin ng mas malalim na problema: ang pagkawala ng kumpiyansa ng mga tao sa sistema na nagpapakita ng lumalawak na agwat sa pagitan ng pamahalaan at mamamayan. Sa kasalukuyan, halos kalahati ng populasyon ng North Korea ang nabubuhay sa ilalim ng linya ng kahirapan. Ang kakulangan sa pangunahing mga serbisyo tulad ng pagkain at gamot ay nagdudulot ng malaking epekto sa kalusugan ng kababaihan at bata. Habang nahihirapan ang mga pamilya na magtaguyod ng mga anak, unti-unti ring nasisira ang pundasyon ng lipunan. Ito ang dahilan kung bakit, sa kabila ng propaganda ng pamahalaan na pinupuri ang kanilang self-reliance o Juche, mas maraming pamilya ang nahihirapang mabuhay, mas lalong lumalakas ang pagkakawatak-watak ng lipunan. Bukod sa mababang fertility rate, nagiging problema rin ng North Korea ang matinding migration o pagtakas ng mga mamamayan nito patungo sa ibang bansa.
Sa kabila ng mahigpit na pagbabantay sa mga hangganan, patuloy ang pagdami ng mga tumatakas na North Koreano na madalas nagiging refugee sa mga kalapit na bansa tulad ng China at Timog Korea. Ang mga tumatakas ay karaniwang mga kabataan at mga nasa edad ng paggawa na umaasang makahanap ng mas magandang buhay sa labas ng kanilang bansa. Ang pagkawala ng mga skilled workers at kabataan ay lalo pang nagpapalala sa kakulangan ng lakas paggawa sa loob ng North Korea na isang mahalagang sangkap para sa pagpapanatili ng ekonomiya. Ang problemang ito ay hindi lamang isang senyales ng pagdurusa ng mga mamamayan. Ito rin ay nagpapakita ng kawalan ng tiwala sa kakayahan ng rehimen na magbigay ng disenteng kinabukasan para sa kanila. Sa ganitong kalagayan, tila mas lalo pang nagiging mahirap para sa pamahalaan ni Kim Jong Un na pigilan ang mabilis na pagbagsak ng kanyang bansa. Habang hinaharap ni Kim Jong Un ang krisis sa populasyon, pinalalala pa ito ng matinding krisis sa ekonomiya na dinaranas ng North Korea. Ang kombinasyon ng internasyonal na parusa, maling pamamahala at natural na sakuna ay nagresulta sa pagbagsak ng produksyon ng pagkain na siyang nagtulak sa malaking bahagi ng populasyon sa gutom. Sa loob ng mga nakaraang taon, umabot na sa kritikal na antas ang kakulangan sa pagkain, kung saan ang mga ulat ay nagsasabing maraming komunidad ang umaasa na lamang sa rasyon ng Estado. Rasyon na madalas kulang o wala mismo. Ang ekonomiya ng North Korea ay matagal nang umaasa sa sektor ng agrikultura, ngunit ang mga hamon tulad ng tagtuyot, pagbaha at ang kawalan ng modernong teknolohiya sa pagsasaka ay nagresulta sa mababang ani. Sa kabila ng propaganda na nagpapakita ng mga larawang masaganang ani, ang tunay na larawan ay iba. Maraming lupain ang hindi na napagtataniman at ang mga magsasaka ay kulang sa kagamitan at suportang teknikal mula sa gobyerno. Dahil dito, ang produksyon ng bigas at mais, ang pangunahing pagkain ng bansa, ay hindi sapat upang pakainin ang buong populasyon. Ang kalagayang ito ay higit pang pinapalala ng mahigpit na kontrol ng Estado sa ekonomiya. Sa halip na magbukas sa pandaigdigang kalakalan upang makakuha ng tulong, pinili ni Kim Jong Un na itulak ang ideolohiyang Juche o sariling pagsasarili na naging dahilan upang higit pang maputol ang ugnayan ng bansa sa labas ng mundo. Ang resulta, ang mga internasyonal na parusa na inilatag upang pilitin ang rehimen na iabandona ang mga nuclear ambitions nito ay lalo pang nagdulot ng kakulangan sa mahahalagang kalakal tulad ng langis, pagkain at gamot.
Sa halip na magbago ng patakaran, mas pinatindi ng rehimen ang kontrol sa mga mamamayan na nagre-resulta sa lalong pagbagsak ng ekonomiya. Ang gutom ay hindi lamang isang isyung pang-ekonomiya. Ito rin ay nagiging isang humanitarian crisis. Sa mga rural na lugar, maraming bata ang nagdurusa sa matinding malnutrisyon, habang ang mga nasa lungsod ay nakikipagsapalaran upang makahanap ng kahit na anong pagkain sa black market. Sa kabila ng panganib, ang iba ay nagtutungo sa mga iligal na paraan upang makabili ng pagkain dahil sa kawalan ng tulong mula sa gobyerno. Ang kakulangan sa pagkain ay hindi lamang nagdudulot ng paghihirap. Ito rin ay nagpapakita ng dahan-dahang pagguho ng kontrol ni Kim Jong-un dahil ang gobyerno ay hindi na kayang tugunan ang pangunahing pangangailangan ng kanyang mga mamamayan. Bukod sa matinding suliranin sa populasyon at ekonomiya, ang North Korea ay unti-unting nawawalan ng suporta mula sa mga tradisyonal na kaalyado nito, partikular na ang China at Russia. Bagamat matagal nang umaasa ang rehimen ni Kim Jong-un sa tulong at diplomatikong suporta ng mga bansang ito, ang kanilang pansariling interes at hamon ay nagiging dahilan ng pagbabawas ng kanilang pakikialam sa North Korea. Ang pagbawas ng tulong mula sa mga pangunahing alyado ay nagbabadya ng higit pang paglala sa sitwasyon ng bansa. Ang China, na siyang pinakamalaking taga-suporta ng ekonomiya ng North Korea, ay nakararanas ng sarili nitong mga problema. Ang pagbagal ng ekonomiya ng China, kasabay ng mga tensyon sa kalakalan at diplomatikong sigalot sa kanluran, ay nagresulta sa pagbawas ng atensyon at pondo na maibibigay nito sa North Korea. Mula sa dating pagbibigay ng supply ng langis at pagkain, marami ng ulat ang nagsasabing limitado na ang kanilang tulong. Sa harap ng sariling interes ng China na iprioridad ang kanilang ekonomiya at ugnayan sa mas makapangyarihang bansa, hindi na nila kayang tuluyang buhatin ang pabigat na idinudulot ng North Korea. Samantala, ang Russia na nagkaroon ng mas malapit na ugnayan sa North Korea sa ilalim ni Kim Jong-un ay abala rin sa sariling geopolitical at militar na tungkulin. Sa gitna ng digmaan sa Ukraine at mga internasyonal na parusa laban sa Russia, limitado ang kakayahan nito na tumulong sa North Korea. Bagamat may mga ulat ng pagtaas ng kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa, karamihan dito ay nakatuon sa maliliit na transaksyon tulad ng supply ng karbon at armas, na hindi sapat upang tulungan ang bansa sa mga pangunahing problema nito tulad ng kakulangan sa pagkain at gamot. Ang pagbawas ng suporta mula sa mga kaalyado ay nagdadala rin ng epekto sa moral ng rehimen at ng mga mamamayan nito.
Habang ang propaganda ng pamahalaan ay patuloy na nagtatangkang ipakita ang North Korea bilang isang matatag at makapangyarihang bansa, ang kawalan ng tulong mula sa China at Russia ay nagiging malinaw na palatandaan ng kahinaan nito sa mata ng sarili nitong mga mamamayan. Sa mga lalawigan malapit sa hangganan ng China, kung saan dating mas madali ang kalakalan at tulong na pumapasok, unti-unti nang nararamdaman ang kawalan ng supply ng mga pangunahing pangangailangan. Ang kawalan ng alternatibo ay nagtutulak sa maraming tao na maghanap ng paraan upang makalabas ng bansa, na lalong nagpapahina sa kontrol ng rehimen. Para sa North Korea, ang pagkawala ng mga alyado ay hindi lamang isyung diplomatiko, kundi isang mapanganib na senyales na ang dating matibay na suporta ng rehimen ay unti-unti nang guguho, kapwa sa loob at labas ng bansa. Sa kabila ng lumalalang problema sa populasyon, ekonomiya at pagkawala ng suporta mula sa mga alyado, patuloy pa rin ang North Korea sa pagbuhos ng malaking bahagi ng kanilang mga mapagkukunan sa militarisasyon. Sa halip na magtuon ng pansin sa pagbibigay ng pangunahing pangangailangan sa mga mamamayan nito, inuuna ng rehimen ang pagpapalakas ng kanilang nuclear program at pagbuo ng mga ballistic missile na nagdudulot ng lalong pagkakabukod mula sa pandaigdigang komunidad. Ang desisyong ito ay naglalagay sa North Korea sa mas mapanganib na posisyon dahil hindi na nila nagagawang tugunan ang mas agarang suliranin ng bansa. Ang militarisasyon na ito ay hindi lamang naglalayon na ipakita ang kapangyarihan ng rehimen sa loob ng bansa, kundi maging sa labas nito. Sa mga pagsubok ng missile na ginanap sa kabila ng mga babala ng United Nations, malinaw na inuuna ni Kim Jong Un ang pagpapalakas ng puwersa militar sa pag-asang maipakita ang kakayahan ng bansa na depensahan ang sarili. Gayunpaman, ang mga pagsubok na ito ay nagresulta lamang sa mas mahigpit na internasyonal na parusa na siyang lalo pang nagpapalala sa sitwasyon ng ekonomiya at kakulangan sa mga imported na kalakal tulad ng langis at makinarya. Ang tindi ng militarisasyon ay nagdulot din ng karagdagang sakripisyo mula sa mga ordinaryong mamamayan. Ang mga sundalo at manggagawa ay sapilitang ipinapadala upang magtayo ng mga pasilidad militar, kadalasan sa ilalim ng mapang-abusong kondisyon.
Maraming ulat ang nagsasabi na ang mga proyektong ito ay isinasagawa kahit na ang mga manggagawa ay kulang sa pagkain, gamot at tamang kagamitan. Sa mga lalawigan, ang mga magsasaka ay pinagkakaitan ng bahagi ng kanilang ani upang maipakain ang mga sundalo at masuportahan ang mga operasyong militar. Ang pagsasakripisyong ito ay nagiging sanhi ng mas malalim na kawalan ng tiwala ng mga mamamayan sa rehimen. Higit pa rito, ang patuloy na pagpapaunlad ng militar ay nagdudulot ng tensyon sa rehiyon ng Silangang Asya. Ang mga karatig bansa tulad ng Timog Korea at Hapon ay nagiging mas alerto, dahilan upang magpalakas din sila ng kanilang sariling mga depensa. Ang lumalaking tensyon na ito ay lalong nagiging sagabal sa mga posibleng negosasyon para sa tulong o kaluwagan sa parusa, na isang oportunidad na kailangan ng North Korea upang muling makabangon. Sa halip na magbukas ng pinto para sa diplomasya, ang patakaran ng rehimen ay patuloy na nagbubunsod ng labis na pag-aalala sa internasyonal na komunidad. Sa huli, ang labis na pagkiling sa militarisasyon ay nagdudulot ng mas mabilis na pagbagsak ng Estado. Habang patuloy na inuubos ng rehimen ang kanilang yaman at lakas tao sa mga programang militar, ang mga pangunahing pangangailangan ng mga mamamayan ay patuloy na isinasantabi. Ang ganitong sitwasyon ay hindi lamang nagpapakita ng maling prioridad ng rehimen, kundi nagiging sanhi rin ng lalong pagguho ng ekonomiya, paglawak ng gutom, at lalong pagkakabukod ng bansa. Ang landas na tinatahak ng North Korea ay tila papunta sa tuluyang pagkawasak, habang ang kanilang militarisasyon ay nagiging isang espada na unti-unting sumisira sa kanila mula sa loob. Habang patuloy ang militarisasyon at paglala ng sitwasyong pang-ekonomiya, isa pang seryosong problema ang unti-unting bumabagsak na labor force ng North Korea. Ang kakulangan ng mga manggagawa sa sektor ng agrikultura, industriya at serbisyong publiko ay nagdudulot ng matinding epekto sa produksyon ng bansa. Ang pagbaba ng bilang ng mga kabataan at manggagawa ay resulta hindi lamang ng mababang fertility rate, kundi pati na rin ng matinding migrasyon at sapilitang pagsali ng maraming mamamayan sa mga proyektong militar at konstruksyon. Sa kawalan ng sapat na tao upang suportahan ang ekonomiya, ang bansa ay nahaharap sa lalong pagbagal ng produktibidad. Ang sapilitang paglipat ng mga manggagawa mula sa mahahalagang sektor patungo sa mga proyekto ng gobyerno ay nagdulot ng pag-abandona sa maraming sakahan at pabrika.
Ang mga lupang dating pinagtataniman ng mga pangunahing pagkain ay hindi na napapangalagaan, habang ang mga industriya tulad ng pagmimina ay naapektuhan ng kakulangan sa trabahador. Ito ay nagreresulta sa mas mababang ani ng pagkain at produktong pang-export na nagpapababa pa lalo sa kakayahan ng North Korea na kumita ng banyagang pera. Ang kakulangan ng mga produktong ito ay nagpapalala sa gutom at kahirapan sa mga rural na komunidad. Bukod dito, ang mga naiwan sa workforce ng bansa ay kadalasang may edad na at hindi na kayang makipagsabayan sa pisikal na pangangailangan ng trabaho. Ang demograpikong pagbabago na ito ay nagpapahirap sa anumang pagsisikap ng gobyerno na muling buhayin ang ekonomiya. Sa kawalan ng mga kabataan na magpapatuloy ng kanilang tradisyonal na hanapbuhay, tila nagiging imposibleng solusyonan ang pangmatagalang problema sa agrikultura at industriya. Ang ganitong sitwasyon ay nagdudulot ng lalong pagtaas ng dependency ng bansa sa mga black market at iligal na kalakalan na nagpapahina pa sa formal na ekonomiya. Hindi lamang ang ekonomiya ang apektado ng bumabagsak na workforce, pati ang mga serbisyong pampubliko ay nasa bingit na ng pag-collapse. Sa sektor ng kalusugan, kulang ang mga nurse, doktor at gamot upang tugunan ang mga pangangailangan ng mamamayan, lalo na sa gitna ng pandemya at mga natural na sakuna. Sa sektor ng edukasyon, ang mga paaralan ay kulang na sa mga guro at kagamitan, na nagreresulta sa mas mababang kalidad ng edukasyon at mas maraming kabataang hindi na nagtutuloy ng pag-aaral. Ang pagbagsak ng mga serbisyong ito ay nagbibigay daan sa patuloy na siklo ng kahirapan at kawalan ng kaalaman na higit pang nagpapalubha sa sitwasyon ng bansa. Sa huli, ang kawalan ng sapat na workforce ay hindi lamang isyung pang-ekonomiya, kundi isang palatandaan ng malawakang pagbagsak ng sistema ng North Korea. Ang kawalan ng kabataan, kakayahan, at oportunidad para sa mga manggagawa ay nagpapakita ng hindi na maitatagong krisis na hindi kayang tugunan ng rehimen. Habang ang gobyerno ni Kim Jong Un ay patuloy na nagbibigay prioridad sa militarisasyon at propaganda, ang mga pundasyon ng kanilang lipunan at ekonomiya ay tuluyang guguho. Ang landas na tinatahak ng bansa ay papunta sa hindi maiiwasang pagkawasak, na tila nagbabadya ng panahon kung kailan ang North Korea ay tuluyang mawawala sa mapa.